Hello guys! Welcome po sa vlog namin ni Samantha Faith. So, nandito po ako ngayon sa Samantha Faith, Samantha Faith vlog page. So, ako po yung mama ni Samantha Faith. So, ngayon guys, uh, may share po ako sa inyo guys, uh, about po doon sa ano guys, uh, yung anak na naghihingi ng pera sa tatay niya na five hundred, five hundred pesos a day guys. So, ito guys, panoorin muna natin yung video bago tayo magpatuloy. So, ngayon guys, sana panood nyo, nakita nyo ba guys, ah, yung bata, five hundred a day yung hinihingi niya five, ano, pera sa tatay niya. So nakakalungkot no, kasi kasi kahit anong sipag ng tatay, kahit anong kahit anong sikap niya, para mabigay lang din talaga yung five hundred. Tapos ang hirap kasi guys no, pag nasanay yung bata sa pera, kasi nga, what if wala ka nang maibigay, tapos nasanay na siya sa pera sa'yo. Wala ka nang maibigay, masama ka na, wala ka nang kwentang magulang, kasi ganyan, di ba? Ganun yung pinagkaiba talaga sa nasanay sa pera at saka hindi nasanay sa pera. So, kaya guys, ah, mabuti siguro na habang bata pa yung anak natin, simula talaga pagkasilang niya, huwag natin silang sanayin sa pera. No? Dapat ipaintindi natin na ang pera, bago natin yan makuha, ay pinaghihirapan natin. So ngayon guys, i-share ko lang sa inyo yung sa amin ni Samantha Faith. Since five years na kaming, mag five years na kaming hindi magkasama talaga. Pero nagbakasyon naman ako noong two thousand twenty-two, pero twenty-one days lang ako doon. So iniwan ko siya, one year old pa lang siya guys. Um, one year old pa lang siya, tapos bumalik ako after three years, nagkasama kami, twenty-one days lang kami nagkasama. Bumalik na naman ako dito sa Hong Kong. So ngayon guys, maganda yung pagpalaki sa kanya ng pamangkin ko. Shoutout nga pala kay Geraldine. Thank you so much Geraldine sa pagpalaki sa anak ko. Napalaki mo siya ng maayos, nadisiplina mo siya. Tsaka kung ano yung mga sinasabi ko, sinusunod mo, kung paano mo disiplinahin yung anak ko. So ngayon guys, isi-share ko lang sa inyo, no. Uh, maganda siguro guys na huwag natin sanayin sa pera yung anak natin, no. Kasi tayo kasi ang kawawa sa huli. Tayo ang kawawa pagdating ng araw. Kasi pag wala na tayong maibigay, tapos nasanay na sila, magiging masama na tayo. Uh, hindi na nila na-appreciate yung mga pinaghihirapan natin, hindi nila na-appreciate yung gaano kahirap kumika, kumita ng pera kasi nga nasanay sila sa hingi. So ngayon guys, si Samantha Faith, hindi ko talaga yan siya sinasanay sa pera. Sinasabi ko sa kanya na, anak, bawal ka pa sa pera ha, bata ka pa, ang hingin mo lang pagkain. Tapos, pag nagsa-school siya, hindi ko siya binibigyan ng pera. Uh, pagkain ang binibigay ko, biscuit at saka yung drinks, ganun. Ano na agad, pagkain na agad yung binibigay ko. So ngayon guys, uh, nalaman ko na nanghihingi pala siya ng pera doon sa school. Nanghihingi siya ng pagkain kasi may gusto siyang bibilhin. Tapos wala nga siyang pera kasi five years old pa lang siya guys. So nanghingi siya minsan doon sa mga taga sa amin, nanghingi siya ng pambili ice cream. Yun, binibilhan siya. Nakakahiya, di ba? Pero sinabi ko sa anak ko na, pag may gusto kang hingiin, manghingi ka lang, ha? Pero ibig, bibili tayo, pero hindi agad-agad. Siguro kinabukasan, manghingi ka, mag, sabihin mo lang, mama, gusto kong humingi, bumili ng ganyan, gusto kong kumain ng ganyan, ha? Pero wag kang manghingi doon. Ito sinasabihan ko na rin yung, ah, kaya. Kasi minsan ang sinabihan ako na, yung anak ko daw, parang wala daw sa abroad yung magulang. Kasi nga, parang gutom na gutom daw. Kasi nga nanghihingi nga daw ng pera doon. Pero alam mo, kahit nanghihingi yung anak ko ng pera sa iba, sinasabi ko lang, huwag niyong bigyan, okay? Huwag niyong bigyan pag nanghingi ng pera. Kasi pag nanghihingi siya sa amin, bibigyan, bibigyan naman namin pagkain ang binibigyan namin, hindi pera. Yun yung nasabihan, oh, nasa abroad nga kayo, pero yung anak niyo dito parang gutom na gutom. <laughs> Ginanon ako. Ay, sabi ko, hindi ko kasi sinasanay sa pera yan. Pagkain ang binibigay ko dyan, binabaon ko sa kanya pagkain na agad, hindi pera. Kasi one time, sabi ng anak ko, mama, bigyan mo ako ng pera. Sabi ganun. Sabi ko, anak, ang pera kasi hindi yun basta-basta binibigay. Ang pera, pinaghihirapan yun bago yun makuha. Sabi ko ganun sa kanya. Diba? Pag makuha natin yung pera, nagtatrabaho muna tayo bago natin yun makuha. Hindi yun basta-basta hinihingi. Yun ang sinasabi ko kay Samantha. Hanggang sa naintindihan naman niya. Pero dahil nga bata at saka five years old pa lang siya, di talaga niya maano na manghingi ako ng ganyan, hingi. No? Pero sa mga message ko lang sa taga sa amin na pag nanghingi si Samantha sa inyo, kung ayun, huwag niyong bigyan, huwag niyong bigyan, no? Huwag niyo lang sabihin na parang gutom na gutom. <laughs> Huwag niyo lang sabihin na ganun. Huwag niyo na lang bigyan. Bata naman yan eh. Ma- mapagsabihan naman niya na huwag niyong bigyan. O kaya humingi kay sa, humingi ka sa mama mo pagkain, humingi ka. Okay? Ganun lang kasi nga hindi ko sinasanay sa pera yan. Tapos yun, meron namang iba na nanghihingi si Samantha doon daw, binibilhan naman ng mga, <laughs> meron isang beses na nanghingi si Samantha ng ice cream, binilhan siya ng kapitbahay namin. <laughs> Sabi ko, hala, ano ba yan, nanghingi? Pero sorry talaga anak, no? Hindi ka talaga pwede masanay sa pera. Yun talaga. Kasi nga ang hirap. Ang hirap pag nasanay sa pera yung anak mo. Tulad niyan ngayon, anong nangyari sa kanya? Sinanay niya na may five hundred a day yung anak niya hanggang sa hindi na siya tinatantanan, no? Hindi na, akala ng bata, alam mo guys, ganito yun. Pag nasanay ang bata na binibigyan mo na lang lagi siya ng pera, guys. Akala niya, gano'n na lang kadali makuha ang pera. Akala na lang niya, ah, madali lang naman kunin ang pera kasi hihingiin ko lang naman yan sa papa ko, bibigay agad, no? Ganun ang iniisip nila. So, ang mangyayari, hindi na yung magtatrabaho kasi, ah, manghingi na lang ako ng manghingi. Hanggang sa paglaki niyan, kahit may sarili na siyang pamilya, manghihingi ng manghihingi pa rin yan sa magulang niya, no? Pang-diaper ng anak mo, ay, I mean, pang-diaper ng anak niya, manghihingi na lang siya kasi nga, ganun lang kaisip sa kanya, eh, di ba? Kaya dapat, huwag natin sanayin ng pera. Pagkain lang, o kung ano lang meron yan. Kung ano lang kaya mong ibigay, yun lang ibigay mo, di ba? Si Samantha kasi guys, uh, siguro masabi nila na maluho kasi na <laughs> binibilhan ko siya ng mga ano, gusto niya. Like, nung napabili siya ng piano, binilhan ko siya. Pero alam mo guys, reward na, reward ko na lang kasi yun sa anak ko kasi nga, nag-aral kasi siya mabuti. Lagi kong sinasabi sa kanya na, pag nag very good ka, syempre may reward ka. So, lagi kong sinasabi magpakabait ka lang palagi para may reward ka. Kasi lahat naman ng kabutihan, lahat ng ginagawa natin mabuti, di ba? May reward naman. So, yun yung pinapaano ko sa kanya. Pinapaabot ko sa kanya na once na naging mabuti ka, naging mabait ka, meron kang award galing sa mama mo, di ba? Yun yung sinasabi ko guys. So, wag saya, wag sanayin sa pera yung bata. Hanggat maaari pagkain ang ibigay, wag muna pera. Lalo na bata ka, no? Siguro pag malaki na, pag dalaga na siya, Uh, tulad sa video, medyo malaki na siya. So, pera talaga ibibigay niyan, lalo na pag, pag ano guys, uh, pag malaki na, syempre siya na magbibili ng pagkain niya sa school, siya na magbili ng gusto niyang kainin. Pera na talaga. Pero dapat, sa simula, sa simula pa lang, baby pa lang siya, alam niya na dapat na yung tama at mali. Para paglaki niya, alam niya, ah, okay, itong pera, pinaghirapan. Pero alam niyo guys, meron akong i-share sa inyo. Alam niyo bang hindi masama na i-share natin sa anak natin na nahihirapan ka, na i-share natin sa anak natin na ang pera, ang hirap kitain. Nak, ang pera, mahirap kitain. Sobrang hirap na hirap ako makuha ang pera na to. Parang ganun. Like sinasabi ko sa anak ko na, alam mo nak, ang hirap na kitain ng pera. Kaya ikaw, mag-aral ka mabuti. Barang araw magtrabaho ka, ikaw na mismo maka-earn ng pera, pera. Malalaman mo na gano'ng kahirap makita ang pera, ha? Sabihin mo ganun. Kasi hindi masama eh na sabihan mo yung anak mo, mag-share ka sa kanya na, hirap na hirap na ako, makuha lang ang pera na to, di ba? Makakain lang tayo, hirap na hirap ako. Hindi masama kasi ginaganyan ko anak ko, five years old pa lang siya, ginaganyan ko siya. Kaya siguro na-mature yung isip niya. <laughs> Nag-advance kasi nga, sinishare ko sa kanya yung hirap ko, ganito. Pinapaintindi ko rin sa kanya na bakit ako malayo, kasi para mabigay ko sa kanya yung gusto niya, ma- ma-secure ko yung future niya. Alam mo, sinasabi ko sa anak ko na, anak, di ba, simula nung nag-work kami dito ni Papa, nagkaroon tayo ng bahay, di ba? May bahay na tayo. Kasi nag- nag-work kami dito, malayo lang kami sa'yo, pero para sa'yo lahat ng to, ganun. Papakita mo sa anak mo na nahirapan ka, ganun, na ang dahilan kung ba't ka lumayo or ba't ka nagtatrabaho, para sa kanya, di ba? Kasi pag bigay lang tayo ng bigay ng pera na walang explanation, walang, hindi natin nakakausap ng maayos, na bigay lang ng bigay, yun, masasanay talaga siya guys. Kaya iwasan natin guys yung ano guys, magsanay sa pera sa anak natin, no? Kasi napakahirap guys, sobra. So hanggang dito na lang guys, bye-bye.